Hello mga idol, good morning for today's videos mga idol. Magkabit na kami ng windshield idol. Shout out sa ating Master Rolly. Oh. Ito ang bagong replace na windshield niya. Oh. Lagyan pa namin ng sealant. Ating kasama ay sa finished product na namin ay babaping na siya.
Oh.
At ito naman kaming aming ginagawa.
Ang ngalan niya si Usot Pinamungahan.
Oh. Naglagay pa ng sealant. Oh. Oh, so hello mga ka-idol, what's up mga ka-idol? Eh. Yan. Habang may ginagawa ating kasama, ito rin tayo. Lagyan natin muna itong, lagay natin, kabit o balik ang kanyang
Clear.
welding. Importante ito, master. Importante ito kanyang welding magbalik.
Magsugod pa lang gani ang ubo sa imong anak, kabalo na ka. Paspas na mo aksyon aron dili o mopulit ang iyang lung.
Kailangan na
Tagay dayon og sulfate meds.
lagyan natin
Gamit sa ubo aron dili na mo grabe. Unilab yan. Paracetamol sulfate.
tape, idol. Ang welding kasi oh, binigkas. Pag walang tape, mahirap.
Ah, ka Sir. Are?
Dili masyado og Pilipinas. Maong exercise and Ferrous Sulfate. Mutumar ko ani matag adlaw uban sa proper diet and exercise. Aron dili man musupag. Glowing United Home Ferrous Sulfate Iron. Unilab yan. INC generic name United Home Ferrous Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Ferrous Sulfate Iron. Healthy blood para sa healthy glow. Ika, marupok kaayo ka. Unya ikaw, di marupok? Marupok. Nganong marupok man kaayo ka? Saon ta man, 97% sa Pinoy kuwang sa calcium. Kung kuwang sa calcium,
Tanggal lang idol pag di lagyan natin ng tape, idol.
Calcium na pa, may bone and boosters. Tabang aron malig-on ang bones and joints with proper diet and exercise. Most prescribed brand pa sa mga doktor.
Hi!
Uy, extra nimo, diba? Unsa ko? Marupok?
Kuyawan to gila to.
Ha?
<coughs> Kaya gila ba kuyawan na lang ito sa ano ron. Ano?
<laughs>
Sige, tanaw kay probinsya.
Immunity powers na good na. True. It helps boost collagen, protect from the sun, renew skin cells, prevent skin damage, and helps strengthen immunity pa.
Ano ito probinsya ni Bert?
With regular intake, proper diet, and exercise.
Ay, kompetensya, vlog pa.
Generic name of vitamin Sulfate is it?
Vlog pa sa kompetensya na to.
It is for kids.
Ano probinsya ni Bert?
Eh.
Hindi ko probinsya na.
Huwag mahiyang magtanong kung may Gusto namin na gumaling kayo.
Dito na kasi lahat ng mga magaling mga ka-idol.
May kailangan gamot? Magtanong kung may RiteMed na ang kailangan gamot.
Shout out sa ating mga master. Pilit na Master Uli.
Ha?
Kana kang tipa Master Uli, no?
Kasing?
Ano ba?
Kunya.
Di ang ini kang pilit ng skin. Pigon siya sa casino. Tapos ko lang ang aking pag-aaral. Hindi sana walang akong ipagmayabang
At ipagyayabang
at ipagmayabang sa panaginip lang ako may pagdiriwang.
yaman.
Yaman at yan sa akin ay walang wala.
Kaliwa gyud, kinawa gyud, kaliwa.
Traffic gamay, boss. Hindi na nga buti kay traffic kay kwan.
Awitin kong tagahanga sa panaginip lang ako may pag lahat ng kaya kong ubos ihip ng hangin. No, mga ka-idol, thank you for watching mga ka-idol. Kitapos na natin video.
Wa na mo lagi.
Asa balita?
Mo.
Uma, una. Balita, balita.
Mga idol. Guys. Attention pretty about glass. Okay guys.
Balat kayo lahat ang buhay sa mundo.
Oh, lain gini ko ani. Okay.
Nakangiti kahit totoo. Magandang bulaklak ang siyang
Thank you for watching, guys.
Yan mga idol. Kakapit naman namin. Replace windshield Toyota Vios 2020 model.
Kaya kiting guys para hindi kumilos.
O yan, para di may ilos. May ilos ba?
Balat kayo lahat.
Ah, laglag eh. One. Yapag ata gahapon one. Ata na ko kay mana man tataw. O yan mga kalodi. Ito na, nakakapit ng replacement windshield Toyota Vios 2020 model. Thanks for watching. Ingat hanggang sa muli. Shout out sa ating mga idol ngayon. Mga followers, non-followers. Thank you for watching. Ingat and God bless.